So yan na mga kawilder, na-align na natin yung ating ginagawang sidecar, oh. Ayan, so second hand ng motor, luma na. Kawasaki na Ditute. Ayan, na-spot na natin. So yan ang kulang niyan, yung ano na lang, yung brace na lang sa unahan, tapos na yan mga kawilder, ano. Ayan. Ito na mga kawilder, tapos na yung ating inalign sa Kawasaki na ano nga ba to, one two five. Ayan. Ayan yung Kawasaki. Medyo nahirapan tayo sumilip kasi medyo pilipit na yung kanyang pinaka swing arm, swing hub. Dito yung batalya niya. Kaya binalance na lang natin. Pero ayos na yan mga kawilder. Sure ako na walang ano to, walang kabig. Ayan. Nalagyan na natin ng pinaka, ayun, yung brace na yan. Tapos na to mga kawilder sa pag-align. Ayan. Tapos napaka ano lang, napakagaan lang ng sidecar na yan mga kawilder. Ayan oh. Ganda. Tapos dito, medyo swabe lang ang tingala para pag may sakay sa loob, pantay na siya. Okay? Ayan. So ayan, maraming maraming salamat mga kawilder sa panonood nyo ng ating mga simpleng video na ginagawa. Ayan. So maraming maraming salamat mga kawilder.